Lungkot lang ako kasi thirty-six years namin inasam-asam ito. Pinagtrabaho, pinagdasal. Sayang eh. Sandro Marcos. Nanghihinayang ako, kabata-bata na damay dito sa gulo.
Hello, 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 hello. Magandang araw po. Magandang araw, isang mapagpalang araw sa inyo po. Kumusta na? Ngayon ay Linggo, September twenty-one. Mayroong isang, hindi lang isa eh, tatlo, tatlong location ng rally ang magaganap ngayon sa Metro Manila. Pero hindi po yan ang pag-uusapan natin. Bahala na sila kung anong gagawin nila sa rally na yun. Kumusta na po kayo lahat? Unang-una, batiin ko yung mga basher. Maraming salamat sa lahat po ng mga basher. Oh, kumusta kayo lahat dyan? Hmm. Nais ko munang pasalamatan si kapatid na Upita Calosa sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Boundary po yan ng Vizcaya at Nueva Ecija. Hindi ko po alam kung Tagalog ang salita dyan o Ilocano. Pero bandang Vizcaya, Ilocano po yan. Pero boundary na kasi sila ng Nueva Ecija. Kaya hindi po natin alam kung Tagalog sila o Ilocano. Maraming salamat po. At si kapatid na Rizaldo Mendoza. Ayan po. Oh, maraming maraming salamat po mga kapatid. Mag-iingat po kayo lagi. Maraming salamat po sa patuloy po ninyong panonood sa akin. Natatawa ako doon sa isang comment eh. Ano ba yun ang pagkakabasa, pagkakasulat doon? Basahin ko nga. Po lang mababasa po ninyo yung kanyang comment. Eh, bibigyan ko po yan ng reaksyon. Kaya, uh, bibigyan po natin ng reaksyon yung comment na yun na uh, isang basher, basher yun. Magandang araw po sa inyo. Pero isinulat ko na po kasi isa lang naman yung aking cellphone ito. Basahin lang natin ah. Ang sabi po niya, hindi ba daw tayo, hindi ba kayo kinikilabutan? Ang binabanggit niya dito, hindi kikilabutan sa pinagsasabi ay kami, kami ng mga Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo. Lahat ng mga kapatid sa pinagsasabi na sa araw ng paghuhukom daw ay lahat huhukuman. Tama. Harap daw sa hukuman ng Panginoong Diyos. Tama. Pero ito ay ipapaliwanag ko po ha. Mayroong dalawa pagkabuhay ng uli.
Yung unang, yung unang pagkabuhay na maguli, yun yung mga nakay Kristo, bubuhayin muli. Namatay na mga nasa Panginoong Hesukristo, nasa kanyang iglesia. Yun ang unang bubuhayin. Kasi mayroong dalawang, dalawang klaseng pagkabuhay na maguli. Yung mga unang bubuhayin, yun yung mga na kay Kristo. Ano po, paki, paki clear yung inyong pakinig, yung inyong pandinig. Mayroong dalawang pagkabuhay na maguli. Ang una, mapalad. Ang unang masasama sa pagkabuhay na maguli, mapalad. Mapalad po. Okay. Yung, yung mga masasama doon sa unang pagkabuhay na maguli, sila ang ililigtas. Kukunin, ililigtas. Tapos, yung pangalawang pagkabuhay na maguli, lilipas ba muli ng mahabang panahon, bubuhayin na yung mga lahat ng namatay na hindi iglesia ni Cristo. Yun na yung pangalawang pagkabuhay na maguli. Bubuhayin na sila. Bubuhayin na sila. Anong layunin? Para parusahan. Yung sinasabi na lahat ay hahatulan, sabi ng Panginoong Diyos, kayong mga pinagpala, dito kayo sa kanan. Mayroong dalawang klaseng tao na hukuman. Yung isa dadalhin sa kanan. Yung isa dadalhin sa kaliwa. Yung mga nasa kaliwa, yun ang mga hahatulan. Yung nasa kaliwa, yun yung uh, doon din ilalagay yung mga nabuhay nasama sa pangalawang pagkabuhay. Pero yung nasama sa unang pagkabuhay, dinala doon sa kanan. Sila yung mga pinagpala. Sila ang dadalhin sa kaharian ng Panginoong Diyos. Yun ang, yun ang dalawang klase tao na huhukuman. Yung mga na kay Kristo, nasa kanan.
Para malinaw po kayo, para maliwanagan po kayo, dumalo kayo sa aming mga pagdodoktrina. Kasi kung ako lang, wala akong karapatang mangaral, mag-mission lang ang binigyan ng karapatang mangaral, ministro, manggagawa. Kaya sa pamamagitan po ng video nito, sana po maliwanagan ang inyong puso at isipan. Bakit ganito? Totoo kaya ang pinagsasabi ng tao ito? Right. Na Iglesia ni Cristo lamang ang maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Yung mga hindi Iglesia ni Cristo ay hahatulan, hukuman, parurusahan. O, tanungin po ninyo yan. Ako, wala akong Biblia, wala akong Biblia, hindi ako ministro, hindi ako manggagawa. Nagmimisyon lang ako. Binabahagi ko lang sa inyo yung aking pananampalataya na aking natutunan sa pamamagitan. O, sabi pa niya dito, tao lang daw si Kristo para sa Iglesia ni Cristo. Tao lang daw. Hindi po, hindi po. Hindi po ordinaryong tao ang Panginoong Jesucristo. Tagapamagitan, tagapagligtas, ulo ng Iglesia. O, walang kasalanan. O, pagdating ng araw ng paghukom, bababa ang Panginoong Jesucristo. Nasa alapa. Tapos yung mga ililigtas niya, sasalubungin siya sa alapa. Subalit, subalit, bago kukunin yung mga ililigtas niya, babaguhin ang pagkatao ng lahat ng kanyang ililigtas. Magiging kauri ng kanyang katawan. Ano ba ang katawan ng Panginoong Jesucristo? Banal, maluwalhati, hindi makasalanan. Kaya yung binabanggit niya sa kanyang comment na, bakit pagdating daw ng araw ng paghuhukom, masasabi daw ba ng mga Iglesia ni Cristo, bakit mo kami hahatulan? E tao ka lang. Hindi na po gano'n. Wala pong mangyayari gano'n. Pamimilosopo na lang yan. Lahat ng ililigtas, pagdating ng araw ng paghuhukom, mababago yung puso at isipan, yung pagkatao. Wala nang magkakamag-anak, wala nang hindi na magkakilala, lahat magkakapatid. Nabago na yung isipan, yung puso, yung pagkatao, lahat. Maluwalhati, hindi makasalanan. Ayun, nasagot ko na yung tanong ng nagtatanong ngayon. Hmm. Kasi nga, <laughs> eh, yung tanong niya ay nasa uring pamimilosopo. Yun po, yung tanong niya, nasa uring uh, pangungutya. Eh, sana po ay mapanood mo ito. Sana magsuri ka. Hindi ako ministro, pero ina- inaanyayahan kita na magsuri, magtanong sa mga Iglesia ni Cristo na nandyan sa inyong lugar, sa mga ministro, mga gawa, tungkol sa mga aral sa Iglesia ni Cristo. Ngayon po ay Papakita ko sa inyo kasi in-interview si Ma'am Imee Marcos. Si Ma'am Imee Marcos kung saan daw ba siya dadalo sa rally sa September twenty-one. Kasi tatlo yung location sa sa Luneta, uh, EDSA Shrine, at tapos sa Camp Aguinaldo. At mayroon din siyang, may nagtanong kasi sa kanya eh. Tinatanong siya patungkol sa kanyang mga kamag-anak kay Bongbong Marcos, kay Sandro Marcos, kay Martin Romualdez, kung ano ang kanyang magiging reaction. Eh, lahat ng yan, masasagot. Panoorin po natin si Ma'am Imee Marcos.
Magandang araw po, Senator Imee Marcos. Naglagay po kami ng mga protest placards sa inyong harapan na may kaakibat na mga katanungan. Unang tanong, may tatlong rally bukas. Saan po kayo pupunta at bakit?
Luneta, sa palagay ko karambola yan. Sari-sari yung agenda dyan, mahirap yata. EDSA Shrine. Naku, maliwanag naman kung sino-sino nariyan. Hindi ako welcome. Eto, Camp Aguinaldo. Naku, mas maigi. Dyan na lang kaya magkumpune kasama ng mga dating sundalo.
Ito na. Ito na.
Meron pong apat na opisina. Ano po ang maiksing mensahe niyo sa bawat opisina na ito?
Malacanang. Naku, dinggin ninyo ang taong bayan. Tigilan niyo magsasabing kalma lang kayo at walang kalma. Pwede ba? I-withdraw kaya ninyo yung budget at isaayos ng maigi mula sa D B M na puros unallocated, unprogrammed, hanggang sa D P W H, siya sa ating maigi. Ay, D P W H, yung mga resign, resign, on leave na yan, hindi yan lulusot. Congress, nako, tigilan ang turuan, tigilan ang pambobola sa isa't isa. Senate, nako, sa aking mga kasamahan, huwag tayong didikit sa script na pinadala sa atin. Yung maliliit, nako, mga butete, dilis, sardinas, ipon, yan lang ang huhulihin. Tama ba yon? Tigilan na ang small fry. Big fish ang hulihin.
Meron pong apat na placards ng mga kamag-anak niyo. Kanino po kayo pinaka naiinis?
Ano nga bang nandito? Sandro Marcos. Nanghihinayang ako, kabata-bata na, damay dito sa gulo. Bongbong Marcos, nalulungkot lang ako kasi thirty-six years namin inasam-asam ito. Pinagtrabaho, pinagdasal. Pasayang eh. Martin Romualdez, abay pwedeng sabihin na iinis ako. Nagagalit ako, hindi lang simpleng inis, naggagalaiti pa. Liza Marcos, eh, hindi ko naman kamag-anak yan, hindi ko naman kaano-ano.
Ayun na. Oh. Sabi ni Ma'am Imee Marcos, galit na galit ako. Naiinis ako kay uh, Martin Romualdez. Inis na inis, nanggagalaiti. Hindi na maintindihan kung ano po ang nangyayari sa ating politiko. May mga nagsabi nga na ang politiko daw ngayon ay isang sindikato. Malaking sindikato. Politiko ngayon dito sa Pilipinas. Hindi natin alam kung totoo yan. Nagkakagulo na sila. Nag-aaway-away. Dahil sa pansariling interes, pansariling kaligayahan, nag-aaway-away ang mga magkakamag-anak, magkakapatid sa politiko. Yan ang nangyayari sa ating bansa. Kaya masasabi ko, isang sindikato nga itong politiko. Kaya maraming gusto pumasok sa politiko. Kasi nandyan ang pera. Totoo yan. Yan ang realidad dito sa ating bansa. Ang kawawa ngayon, yung mga mamamayan sa Pilipinas.